What's up mga master? So meron tayo dito mga units. So pa-repair to ng ating kapwa technician. So yun yung mga issue niya. Halos puro no display at isang shorted board. So ang una nating gagawin dito is yung Samsung A20s na no display. Okay, so saksak ako ng charger. So yan, as you can see, hindi siya nagdi-display. So pumapalo naman siya dun sa ating schematic charger. Yan. So yan, nagcha-charge siya. So no display talaga tong unit. So proceed na tayo dun sa kanyang board. Okay, so upon checking, wala naman ako na-trace na putol na linya. So ang problem niya talaga is dun sa kanyang main backlight IC. So dun tayo magpo-focus. So tanggalin natin yung kanyang mga camera para hindi siya madamay sa pagtanggal natin ng plate. Kasi ang gagalawin dito mga master is yung sa likod, sa may mismong backlight niya. So meron dun plate na ating tatanggalin. So ito yun mga master. So babaklasin natin yung plate na yan. So gagamit tayo ng flux. So yan, so initan lang natin yung plate. So ang init natin dyan is 350, yung hangin ay 50. So sa pagtanggal ng mga master is dahan-dahan lang talaga, baka madamay yung pinaka pyesa sa loob. Okay, so yan, natanggal ko na yung plate. So ngayon mga master is dito tayo mag-focus sa kanyang backlight IC. Ang gagawin natin dyan is i-reheat natin. So ang init ko dito ay 250. Tapos yung hangin is katamtaman lang para hindi tatangayin yung mga pyesa. So pagkatapos initan, yun na yung mga master. So testing na natin kung magdi-display. So yan mga master, so nag-display yung unit na inaayos natin. So ganun lang siya gawin mga master, i-reheat lang natin yung kanyang
backlight IC.
Okay, so ngayon ibabalik natin yung plate. Ngayon yung kanyang camera naman. So ibalik na natin. Okay, so yan, successful yung ating repair. So sa ibang unit na pinagawa, isa-update ko na lang kayo kaya gagawa ko siya ng tutorial.